Maria! Bitawan mo ako! Saan mo ba ako dadalhin? Sumama ka na, Bebang! Dadalhin kita kay Mami at papalayasin ka niya sa bahay na to! Ayoko sa inyo! Ayoko kay Tita Margaret! Bitawan mo ako, Maria! Huwag nang matigas, Bebang! Wala ka nang magagawa dahil paalisin ka na namin dito! Maria! Dito lang ako! Makulit ka, ha? Etong saya! Aray ko! Ang ate-ate mo kasi! Ayaw mo pang sumama sa akin! Bebang! Ano nangyari sa'yo dyan? Tinulak ako ni Maria Princess! Ang sama-sama talaga ni Maria! Maria! Bakit ang tagal mo? Dalhin mo na ito si Bebang! Bilis! Ayaw niya po, Mami! Matigas yung ulo niya! Kahit anong gawin niyo, hindi ako sasama sa inyo! <laughs> Ginagalit mo talaga ako, Bebang? Gusto mo talaga? Ako pa yung humatak sa'yo? Ano, Bebang? Hindi ka susunod sa amin? Huwag niyo po akong palayasin, Tita Margaret! Ayaw ko po sa inyo! Makulit ka, ha? Halika rito! Tita Margaret! Bitawan niyo po ako! <laughs> Hihilahin kita palabas ng bahay niyo sa ayaw at sa gusto mo! Nanay! Tulong! <laughs> Yan ang dapat sa'yo, Bebang! Kinakaladkad! <laughs> Kawawa naman si Bebang! Pinagtulungan siyang pahirapan ni Aling Margaret pati Maria! Kailangan ko puntahan si Aling Sitang! Aling Sitang! Princess! Ano nangyari kay Bebang? Bakit siya sumisigaw? Aling Sitang! Buti dumating na po kayo! Si Aling Margaret, tsaka si Maria! Pinalayas nila si Bebang! Ano? Nakabalik na naman yung dalawang kontrabida na yon? Opo! Kaya bilisan niyo po! Pinahirapan po nila si Bebang! Lagot sila sa akin! Margaret! Bitawan niyo po ako, Tita Margaret! <laughs> Bibitawan na lang kita kapag nakalabas ka na ng gate! <laughs> Margaret! Maria! Nasaan kayo? Ano ginawa niyo kay Bebang? Mami! Si Tita Sitang! Dumating na! Nanay! Tulungan niyo po ako! Sinasaktan po ako ni Tita Margaret! Margaret! Anong ginawa mo sa anak ko? Bebang! Halika rito! Nanay! Okay ka lang ba, Bebang ko?
Dapat lang sa kanya yan, Ate Sitang, dahil pinakulong kami niyan ni Bebang. Kasalanan niyo yun kung bakit kayo hinuli ng barangay tanod dahil pinahirapan niyo si Bebang, kaya dapat pagdusahan niyo yun. Gusto niyo ba? Tawagin ko ulit yung mga pulis para huliin ulit kayong dalawa, Margaret Maria? Mami, ipapakulong ulit tayo. Ayoko na po doon. Huwag ka nang matakot, Maria. Hindi tayo makukulong dahil may sikreto kong ibubunyag na dapat malaman ni Bebang. Hawak ko ang papel sa Ate Sitang na nagpapatunay na si Bebang ay hindi mo tunay na... Margaret! Nakikiusap ako sa'yo! Huwag mo sabihin niya sa harap ni Bebang! Nay, ano pong dapat kong malaman? Sabihin niyo po sa akin. Malalaman mo na yung katotohanan, Bebang. Mapapalayas ka na rito. <laughs> Hello guys! Si Nanay, pati si Tita Margaret, may tinatago silang sikreto. Ano kayo nakasulat sa papeles na hawak ni Tita Margaret? Gusto ko yun malaman. Mag-comment lang kayo para sa part four. Bye-bye!